Mag-ama na natrap sa nasusunog na gusali sa Maynila, nasagip. Sanhi ng sunog, patuloy na inaalam. Si Bel Custodio sa detalye.
Give way, give way! Four! Akitin na natin, tara. C M S, C M S!
Kuha sa body camera ng fire volunteer ang pagsakip sa babaeng natrap sa nasusunog na commercial establishment sa tapat ng Philippine General Hospital sa Taft Avenue, Manila, mag-aalas nuwebe kagabi.
Lalay tayo sa fifth floor, meron pa tao. Ulo, ulo, ulo. Meron pa. Marami pa saradong pinto eh.
Pitumpung taong gulang na lalaki at tatlumpu't dalawang taong gulang na babae na mag-ama ang natrap sa loob ng opisina ng clinic.
Meron pa tayo sa fifth floor.
Suffocation po, na na-trap po sila sa fifth floor. Sa nakita po namin pagbaba kanina, sir, wala po silang malay po.
Sinubukan pa raw apulahin ng dalawang tauhan ng commercial building ang apoy para sana sagipin ang mga natrap nilang amo. Pero naubos na ang laman ng fire extinguisher, hindi pa rin nila mapatay ang nagliliyab na apoy.
Hindi po kasi namin maligtas kasi sir, gawa ng sa lakas ng ano eh, yung apoy na. Yung apoy kasi nung pumunta kami doon sa taas, ano pa kasi, nandun na sila sa loob. Eh, hindi namin alam kung ano, kasi yung opisina na yon, siyempre nakalock na yun eh.
Sabi ng kawani ng pribadong gusali, posibleng faulty electrical wiring ang mitsa ng sunog, pero hindi pa kinukumpirma ng Bureau of Fire Protection ang dahilan ng insidente.
Ang pinagmulan po ng sunog sa fourth floor po, more on clinic po siya. And then, yung itong building po kasi, limang palapag po siya. Pero yung fourth floor na po yung na-damage.
Alas diyes trenta nang maapula ang sunog. Patuloy pa rin ang B F P sa investigasyon ng sanhi ng sunog. Kasalukuyan pang ginagamot sa katapat ng ospital ang mag-amang natrap. Bukod sa kanila, wala nang naitala pang sugatan sa insidente. Inaalam pa ang halaga ng pinsala ng nasunog. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.